Update natin mga bossing sa mga price ng mga paputok dito. Mga bossing, 6,000 pesos po ito. Ito natin, 6,000 silence, 4,530, 800 pesos. 7,200. Ayan. Ito yun mga bossing. 3,000 pesos. Ayan o. Boss, shout out.
Shoutout sa mga followers ni Boss Aljing TV.
Ano boss?
Nagkakaubos na rin.
Ah, nagkaubusan na?
Nagkakaubos na po, nagkakaubos.
Ayan.
Ang bilis, wala pang December.
Bilis.
O, ratsyada.
<laughs> Sara, no?
Mga items na nasisiro na.
Ah, lahat ng mga ano, 0-0 na talaga.
Yung mga ano, mabibilis, mga saleable.
Ah.
Halos wala na.
Ayan, puntahan nyo na ngayon mga bossing para makabili kayo ng mga stocks na gusto nyo. Ayan. Basta dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan po mga bossing yung SRC Fireworks. Ayan. Araw-araw na po bukas dito. Ayan. Hanap ng mga dragon. Ang ganda nito mga dragon, oh. Ayan, update natin tong mga dragon. Napakarami pa po silang stocks. Ayan. Ayan, oh. So ang mga dragon dito mga bossing, 2,750. Ayan. Ito yun mga bossing. Ayan, oh, 36 shots. 2,750. Ayan, meron po yan dito sa SRC Fireworks. Bossing, oh. Dragon. Dragon na 16 shots. Ayan, so wala pong presyo mga bossing. Ayan, meron po dito mga nakalagay na presyo. Yun po ang ipakita natin sa inyo. Ayan, gaya nito mga bossing, yung mga diamonds, 580. Ayan, sa mga naghanap ng mga diamonds. Mga ano, 16 shots, small. Ito yun mga bossing. Nagkahalaga po ito ng 580. 16 shots. Ayan, so ito lang po yung mabigay natin na presyo. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, meron po yan dito sa SRC Fireworks, yung mga Silver Dragon, 530. Hindi natin malaman kung ilang shots. So wala pong nakalagay. Ayan, basta ito yung presyo niya mga bossing, 530. Ayan. So napakarami oh. Ayan.
So ayan po yung mabigay natin ng mga presyo po mga bossing. Tapos dito naman tayo sa mga 16 shots medium. Nagkalaga po ito ng 800 pesos yung mga Black Star. Ayan o. Meron po yan dito sa SRC Fireworks. 16 shots naman ito mga bossing, 800 pesos. Sa mga naghanap ng mga step crackling po mga bossing, 100 shots po mga bossing, nagkalaga po ito ng 10,800 pesos. Ayan, ito po yung presyo niya mga bossing. 714 shots po mga bossing, 34,000 po ito. Update natin yung 333 shots po mga bossing, 5 minutes. Ang dami nito mga bossing, 5 minutes talaga ba ubos. Ayan, 32,700 po ito mga bossing. Ayan. Po ditong barracks, 10,000 po ito mga bossing, 182 shots. Ayan po yung presyo niya mga bossing. Ito yung Pantasya mga bossing, oh. Ayan. 100 shots po mga bossing, 150 shots. Ayan. 7,200. Ayan oh. Ayan, ito po yung Pantasya. Tapos dito naman tayo sa ano, sa Pyro. 150 shots po yan mga bossing. 16,500 po ito. Ayan. Tapos dito naman 188 shots. Ayan oh. Ayan po yung presyo niya, 19,000. 260 shots po mga bossing. Ayan po yung presyo niya, 19,500. Mga pagpilian mga bossing.
Thunder Fighter tsaka
Tapos meron pa dito mga bossing yung Beautiful Dreamer, 12,000. Santa Cruz, 109 shots po mga bossing, 11,000. Tapos meron pa dito, wala po itong presyo mga bossing. Baka naghanap kayo nito, ipapakita ko na lang sa inyo. So ayan, may mga presyo talaga dito, mas maganda talaga dito. Jojobi. So ito po mga bossing, 49 shots po mga bossing, 4,200. Ayan. Ayan yung presyo niya mga bossing. So dito sa Boracay, wala po tayong presyo dito. Wala pong nakalagay na presyo dyan, oh. Reds boss, ayan. 128 shots, 15,000 po yan mga bossing. Artemis, 49 shots, 3,000 pesos. Ayan oh. Ayan, napakarami. Ano, napakarami pa po silang stocks dito.
Si Jubita, 2,500. Ayan, si Jubita. Ganda nito, oh. Ayan. 5,000 pesos po mga bossing, oh. 5,500, oh. Ayan. Ito po yun mga bossing. Napakarami. 26,000 pesos po mga bossing, 330 shots, oh. Ang dami niya, no. Napakadami niyan mga bossing. Kayo nang bahala dito mamili kung alin ang gusto nyo dito mga paputok. Ayan, napakaraming nakahilera dyan, oh. Queen, 192 shots po mga bossing.
Pwede naman. Kukunin ko muna.
7 shots pa lang. 7 shots pala yan. Ayan, meron po yan dito sa SRC Fireworks. Ang laki naman ito. Ibig sabihin, mga malalaking mga paputok po ito mga bossing. So yun, oh. Sa inyo yung mga may mga presyo. Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing, si Hypnos 100 shots po mga bossing, 6,000 pesos po ito. Ayan. Sa mga nagtatanong pala, ang presyo ng blooming flower natin, 6,150. Ayan yung presyo niya mga bossing. Tapos dito pa si Broken. Broken Silence, 4,200. 100 shots na yan. Sa King, ayan, 449 shots po mga bossing. Nagkalaga po siya ng 3,000 pesos. Ayan. So ito yung update natin mga bossing sa mga price ng mga paputok dito sa SRC Fireworks. Ayan, napaka over the rainbow, 7,600, oh. 160 shots po yan mga bossing. Tapos si Wonderful, 13,000. 13,000 pesos po yan mga bossing. Si Wonderful Words. Ayan. Tapos dito naman tayo sa Business Bombing, 4,770. Ayan. Napakarami pa po sila dito mga stocks mga kabusing. Kaya nang bahala dito mamili kung alin ang gusto nyo dito. Ayan. Pin. Ayan, napakarami pa po dito mga bossing. Oh. Kaya nang bahala dito mamili kung alin ang gusto nyo dito mga bossing. Ayan. 120 pesos ito mga bossing. Oh. Tapos meron pa dito 50 pesos naman to. Tapos ito pa 130 pesos. Mahal pala nito.
Si Atlas po mga bossing, 3,500. Dami pa. Fountain oh. Yung Viva Crackling. Ayan, meron po yan dito sa SRC Fireworks. Ayan, napakarami pa po silang stock dito ng mga fountain oh. Ayan oh.
Butas yung ilalim. Ito?
Tapos ito pa mga bossing oh, sa mga naghanap ng Connect Fountain. Ayan, meron po yan dito sa SRC. Mga Connect Fountain oh. Ang dami. Parang bumili dito sa SRC mga bossing oh.
Size niya, 1.5 ba yan? Jerome, shoutout ka! Vlogger yan si Sir, oh.
Boss, shout out. <laughs>
Shout out kay Decalibre.
Ayan oh. <laughs> Mga gustong mag-wholesale, ayan, puntahan nyo na dito mga bossing sa SRC Fireworks. Dito lang po talaga yung ano, pinakamurang mga bintahan ng mga paputok. Ayan. Napakaraming bumibili dito sa SRC Fireworks po mga bossing oh. Dami ah.
Madali ba talaga yun, mga
Dami. Karton-karton. Shout out sa bumili nito.